What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click yung all, share nyo rin na mga videos. So guys, review natin tong JY-15B Timer Board. So galing po ito sa AliExpress. So binili natin to guys sa AliExpress. At ang kagandahan nito guys, mas nagagandahan ako dito kaysa doon sa timer ni Alan. So sasabihin ko sa inyo guys kung bakit mas maganda to doon. So, okay. Ito guys ay pwede nyo i-program. Okay? So, paano dito? Pwede nyo gamitan ng start at pause button. So, ayan, papakita ko muna sa inyo guys yung hardware at sasabihin ko sa inyo kung paano siya i-program guys. So, ayan, meron tayong digital timer syempre. So, 7 segment na display niya. Alisin muna natin to guys. So, pakita ko sa inyo to. Ang ginawa ko rito guys ay nilagyan ko siya ng IC socket. So, 14, dalawang 14 yan guys na IC socket. Tapos, meron tayo ditong 8 pin IC socket. So, ayan yung number ng IC niya. Hindi nila guys binura. Kaya nagustuhan ko rin to dahil hindi nila to guys binura. Bumili ako ng ganitong klaseng IC na 10 piraso. So, gusto ko i-try guys na gumawa ng sarili kong version nito. At eto naman guys, meron akong or na ano ko na to guys, na kopya ko na yung program nito. So, regular ano lang yan guys, oh, 24C02. Ayan. So, ano to guys, EEPROM. So, ayan guys, at tingnan niyo yung mga component niya. Ang gamit nila ritong resistor ay 4 band resistor ito guys. Tapos may iilan lang na 5 band. So precision band kasi yung 5 band guys kaysa sa 4 band. So kung nakikita niyo rin guys, sorry guys, ang ano ang gumagalaw kasi na ano ko yung stabilizer. Pero ayan guys, kung nakikita niyo yung sa board niya may mga nakalagay ng number niya guys or part number. May coding na siya tapos may part number pa siya. So ayan no, sa ilalim ng resistor may nakalagay dyan guys na kung ano yung ano niya, resistance. So pakita ko muna sa inyo guys. Ayan, buksan natin ilaw. Ayan guys. So gamit siya rito ng 5 volts regulator. Siyempre input-output na capacitor para rito. At ayan guys. Okay.
So, para nakikita nyo lang din guys. At meron din ako reference in case na hindi ko guys na babasa mabuti. At least dito nababasa natin. So 12 volts yung gamit nila ritong relay. Ayan. So rated at 30 amps. Pero hindi ko sure guys talaga kung 30 amps talagang rated niyan. Sa 250 volts AC. Pero kung sa DC guys, 30 volts DC, 30 amps guys, kaya na to. Ayan. So, ayan guys, at least nakita nyo lang yung board niya. At kung nakita nyo rito guys, so ayan, yung pagkakasolda ko, hindi ko na nilinis para alam nyo lang din na pinalitan ko lang. I mean, nilagyan ko lang talaga ng IC yan guys. Ayan. Tapos kinopya ko yung program nito. So, ngayon, ang mga kasama niya guys, ito para sa load niya guys, load wire. Ayan. So, kung ano yung ilo-load nyo rito. So, acting as a switch lang to, on-off switch. So, yun ang ilalagay nyo rito guys. Okay? Tapos, eto naman, para dito yan guys. So, yung itim para sa negative, yung puti para sa coin ng coin slot. Tapos, yung yellow para sa 12 volts. Okay? Kasi sa computer, ang yellow, computer power supply guys, yung ATX power supply, ang yellow kasi ay 12 volts. Okay? Tapos, eto naman, walang pindutan to guys. Nilagyan ko lang ng pindutan to para hindi ko siya dinidikit guys. So, pindutan na lang, mas maganda. Eto guys, nilalagay ito rito. Ito. Ito, isa. Ito po guys ay hindi on-off. Kasi nakalagay dito on-off, pero hindi siya on-off. Ito po ay start button. Okay? Tapos ito naman, walang nakasulat dyan, pero ito guys ay pause button. P-A-U-S-E, pause. Okay? Tapos ito naman yung mga pindutan para sa program. So, baliktad yung ano niya nakasulat to, S2, S1, tapos S3, tapos S4. Ayan. So, down, DN, down, up, clear, at ito naman yung set. Okay? So, ayan guys, hindi na natin guys ilalagay ito kasi maririnig nyo naman guys, tutunog yung relay niya, magka-click yung relay niya. Ang lalagay lang natin ito. Okay? Tapos, syempre, itong mga pindutan dito para may idea kayo kung paano ito mag-work. Tapos, ito namang digital natin. Ayan.
So bali guys, ang inano ko lang dito, tinanggalan ng balat itong white at saka black. Kasi ito yung ipapulse natin guys mamaya. So instead na gumamit tayo ng coin slot, ito na lang guys gamitin natin. Ipapulse lang natin naman to eh. Huwag nyo gagamitin tong yellow ha pagka magpa-pulse kayo. So lagyan natin na siya ng supply, 12 volts. Power on natin yung power supply. So ayan guys. So ngayon guys, kung nakikita nyo, ayan guys. So at least kita nyo. Ngayon, mag-set tayo guys. So try muna natin yan. So set natin, ayan. 10 seconds yung nakaset ngayon. Tapos yung warning sound niya ay 3 seconds, magwa-warning sound siya. So ituturo ko sa inyo yan guys. So ngayon magse-set tayo guys ng oras. So pindutin lang natin yung set. Ito guys, ibig sabihin po nito ay para sa pulse signal niya guys. So isang pulse lang yung ani natin. Pero tuturo ko sa inyo guys kung paano yan. Oh. Gawin natin 2 yan. Or sabihin natin gawin natin 5. Ayan. Okay. Tapos, iset na natin yan guys. Set na natin la. Set na natin yan guys. So, ayan. So, magpo-pulse tayo ng 5. So, isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos, pagkalima nito guys, automatic siya magka-count ng 10 seconds. Ayun guys. So, yun yung ibig sabihin ng pulse signal. Okay. So, kaya ayan guys. So, ngayon, balik ulit tayo. So, set tayo. So, balik na natin yan guys sa 1. Ayan. Okay. And then, set ulit natin para pumunta naman siya sa may ito kasi guys ay minute, tapos ito yung seconds, di ba? So, pwede natin gawin yung 1 minute. Ayan, alisin natin yung 1 dito sa 10. So, pindutin lang natin yung set para ito guys pumunta rito. At alisin natin yung 1 dyan guys.
So, ayan, 1 minute na yun siya. Tapos, skip set lang natin. So, hanggang sa bumalik siya sa 00.00. Okay? Or column. So, 00 column 00. So, ayan guys. So, ngayon, 1 pulse na lang siya. Tapos, 1 minute siya guys. Ayan. So, 1 minute ngayon yung countdown niya. Okay? So, patayin natin. Tapos, buksan ulit natin. So, ayan guys, balik siya sa 0. So, hindi siya nagsasave for now. Pero, tuturo ko sa inyo guys na nagsasave din siya guys. Okay? So, set natin siya guys sa mababa lang na seconds para hindi mahaba yung ano natin guys, yung oras dito. So, set muna natin siya guys sa may 10 seconds lang guys. Ayan, 10 seconds. So, set natin yan. Pag nakita yung 95, huwag nyo gagalawin yan. Pag nakita nyo yung dalawang 95, huwag nyo gagalawin yan guys. So, pindutin yung set para pumunta rito. Tapos, pindutin nyo yung set. Ito naman guys yung warning sound. Okay, kaya nakikita nyo, after 3 seconds, taka siya magwa-warning, di ba? So, pwede natin yan gawin 5 seconds, magwa-warning siya bago siya mamatay. Tapos, set natin. Set. So, tingnan natin guys. Sorry. Ayun guys. Kanina 3 seconds, diba? Ngayon 5 seconds. Okay, so patay na siya. Ngayon, kung gusto niyo naman guys, gamitin tong start button guys. Kasi pag ito, nag-ano tayo dito ng signal, automatic kasi siya guys, na aandar agad na hindi pa natin ito napipindot, diba? So, tignan ulit natin. Ayan guys, oh. So, maandar agad yung oras niya. So, pagka naghulog kayo, aandar agad yung oras nyo. So, ang kagandahan dito, maghulog kayo, kung di pa kayo ready, pwede nyong i-pause, guys. I mean, pwede nyong hindi muna i-start. Kasi ito yung pang-start button. Pero may pause button din tayo guys, ha. So, yun tatandaan nyo. So, pwede natin i-post yung ano niyan. Pero, eto muna guys. Dito muna tayo. So, ang program naman nito guys, pindutin nyo yung S1 tsaka S2 ng sabay.
Ayan. Hold nyo lang din hanggang sa magpunta siya rito guys. So, ilagay nyo siya sa 2. Up nyo lang, up. Ayan guys. Tapos, set nyo siya. Tapos, set ulit. Set. Set. So, pagdating niyan dito guys, nasa ano ulit siya, start ulit siya. So, pakita ko sa inyo, pag nag-pulse tayo or naghulog ng coin, ayan, oo, na ano ko, na doble yung pindot ko or na doble ko na i-touch siya guys. So, tignan nyo guys, hindi pa siya nag-on. I mean, hindi pa siya nag-on eh. <laughs> Hindi pa siya nagka-countdown. So, ngayon, pipindutin ko to para mag-countdown siya. Ayan guys. So, hindi nyo siya ma-stop. Kaya, nandito tong pindutan ng pause. Ito. So, pwede natin i-pause yan guys. So, pakita ko sa inyo, pause natin. Ayan o. Okay. Pag naka-pause yan, ibig sabihin yung timer nakapatay. I mean, yung relay, sorry. So, yung relay nakapatay. So, kapag gusto natin i-start ulit yan, kung ginamit natin yung pause dyan, ito yung pang-i-start natin yan. Ito yung pause at saka yung play. Okay, ipi-play ulit natin yung oras. Ayan. Okay, pwede natin i-pause yan guys sa 1 second. Ayan guys. O, diba? Naka-hinto lang siya sa 1 second. So, pwede ulit natin siya i-play. O, ayan guys. Okay. So, gumagalaw yung stabilizer natin. So, ayan. So, kung gusto nyo, iset nyo yung running time niya sa 2. Okay? So, iset natin ito. Guys, tignan nyo kung paano ko iset siya. S1 tsaka S2 sabay. Hold. O, nasa set na siya sa 2. Pwede natin gawin yung 1. Tapos, set-set lang natin. Ayan. Ngayon, pagka nag-ano tayo, dire-diretso yan. Nung walang start button. Ayan o, nagka-countdown na agad siya. Okay, so ang gusto ko, eto guys, ini-start ko siya. So, gagawin ko ulit yon. So, i-start, I mean, ilalagay ko siya guys sa number 2. Tapos, set natin. So, ngayon, eto naman guys ay para sa hours lang yan guys. So, minute. Huwag nyo nang guys galawin yan, okay na yan. So, set na lang ulit natin. Or kung gusto nyo malaman kung ano yon, yung set 2. Ito guys, set number 2. Ito kasing 3 ay para sa minute tapos seconds. Kasi dalawa yan guys, nakita nyo, dalawang 0, dalawang 0. So, ito minute, ito yung seconds. Kapag ka in-up natin yan, itong 4, magiging hours and minute naman yan. So, ayoko ng hours tsaka minute guys eh. Gusto ko minute tsaka seconds. So, kaya balik natin guys sa 3. Okay? Pag sinet ulit natin yan, ito na guys yung memory.
Okay? So, pwede niya i-memorize yung time na pwede niya i-save guys, or pwede niya hindi save. So, sa default natin, hindi siya nagsasave guys pagka inalis natin yung power. So, pakita ko sa inyo. So, pagka pindot natin ito, tapos inalis natin yung power, pagbalik natin guys, ay hindi nakasave yung oras. Ang pangit nun, di ba? So, pangit talaga yon para sa akin. So, kaya ang gagawin natin ay iset natin siya. So, sa number 3 guys ha. So, number 1 yan. Number 3. So, iset natin siya sa number 5. Okay? Kung number 3 setting siya, ito naman guys ay number 5. So, lagyan natin sa number 5. So, ayan guys. So, ayan guys ay magsasave. Okay? Pag 6, hindi siya magsasave. Pag 5, magsasave. Okay? Pag sinet natin siya guys, wala kayong gagalawin dito. Yung 4 laging 0. Okay? Huwag niyong gagalawin yan. Tapos set ulit natin. So, pakita ko sa inyo. So, i-pulse lang natin to guys. Tapos, i-start natin to. So, ayan. Sa 7 natin. Ayan guys. So, inalis ko. Tapos, ibabalik natin. Ayan guys. Nasa 7 pa rin siya guys. Start ulit natin. Sa 4 tayo. Ayun guys. Tapos, ibalik natin. Ayan guys. Nasa 4 siya. Start ulit natin. Ayan guys. So, nagsasave siya. So, yun ang gusto ko guys. Pwede kong gamitin yung start button. Pwede kong gamitin yung pause at saka play button. Okay? Halos lahat gusto ko gamitin guys. 'Di ba? Kasi, minsan yung mga bata eh, kapag ka namatay kasi bigla yung kuryente, hindi nagsasave yung timer eh. So, mas maganda yung nag-save yung timer para in case na mamatay yung kuryente, at least diretso lang sila. Diba? So, ayan. Ayan guys. Lagyan natin ng 60. Ayan. Or 1 minute. Kasi 60 minutes, 60 seconds, 1 minute. So, play natin siya. Ayan guys. Yun ang kagandahan dyan guys. Ayan o. Diba? Paano kaya niya nasa-save yun? Ay, wait lang. Ayan. So, paano kaya guys nasa-save ng timer yon pag namatay siya? Kasi dito guys, sa EEPROM, dyan niya sinasave yung oras. So, ayan.
Pwede natin i-post yung oras, pero mamamatay yung relay. Ayan. So, patay yung relay. So, pwede ulit natin siya i-play. Okay. Pag pinost nyo, dito nyo rin i-play, guys. Kasi kapag ka dito nyo pinindot, walang mangyayari. So, post natin siya, guys. Tapos, pindutin natin to. Wala. Okay. Ito kasi yung main start niya eh. Ito kasi is pause and play lang to, guys eh. So, play ulit natin. So, narinig nyo naman nagki-click yung relay. So, ibig sabihin, pagka pinost natin siya, namamatay yung relay. Ayun o. Tapos, kapag ka pinilay ulit natin siya, magbubukas yung relay. Ayun, guys. Okay. So, ayan guys. Yung sound, maganda yun guys. Gawin nyo sa sound ay tag dito, 10 seconds guys. Para mahaba-haba yung beep niya bago maghulog guys. So dito eh 5 seconds kasi ito guys eh. So pakita ko sa inyo. So gawin natin na 10 seconds bago mag-beep or mag-warning sound siya guys. So set natin siya. Ayan. So set natin siya guys sa 10 seconds. Ayan. And set. Ayan. Tapos pulse natin ng 20. Tapos start natin. Ayan guys. So 10 seconds mag warning sound na siya. Ayan guys. So matagal-tagal yan guys para bago makahulog yung bata. So kung maghulog yung bata, ayan guys. Okay. So ganun lang yun guys. So ayan, at kung nagustuhan niyo yung video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click notification bell button, click nyo all guys. Bye. Peace.